Tagal-tagal mo, saan ka ba nagpupunta? Shh, eh. Shush! Sir, saan yung building five? Dito po ba yun? Building five.
Ano yung deliver mo?
Pick up lang sir eh, hindi ko po alam eh. Pick up.
Papasok ka ba ba? Oo, oh, ipasok mo ba yung motor mo? Maglakad ka na lang.
Pasok ko na lang yung motor ko sir, baka mamaya malaki.
Yan, eh, sabagay.
Baka mamaya mabigat, hirap mag...
Gate four eh.
I D na lang sir.
Hindi, ito lang kunin mo. Ibigay mo lang to sa gate four paglabas mo, kabila.
Ah, doon na ako lalabas sa kabila. Okay, sige sir. Thank you sir. Hello po, good morning Lalamove po. Hello po. Ma'am, nandito na po ako ma'am sa building five ma'am. Ay, maliit lang. Lalamove ma'am. Kay Junray, tama po. Hindi mo po alam.
Ano po yung ano, yung magde-deliver, Chenny po ba?
Ah.
Gretchen? Salazar?
Nagdi-delivery bira. Hindi. Junray eh.
Hindi po yung ano, yung magpapasabay.
Ayun tao dyan.
Opo.
Ra, ano, Ralph.
Ah, okay po.
Okay. Sige po, thank you. So ayun guys, nakita nyo naman na pick up na natin yung item dito kay ano, kay madam. So dadalhin natin to ng ano. Saan natin to dadalhin? <laughs> Okay guys, dadalhin natin to ng Potrero Malabon. Malapit lang sa amin. Pauwi, ang bilis. <laughs> Kakalabas mo pa lang, uwi ka na agad. Saan ba ang exit? Ayun, doon yung exit guys. So ayun guys, kung nagtataka kayo, kung nakikita nyo yung mga nagaganap na mga nangyayari, pagpasensya nyo na kasi naka point of view sa akin yung camera ngayon. So ayun guys, kumuha pa ako ng isa pang booking. Sana makuha ko to. Makapagdal.
Cherry!
Ay, kala ko. Alright, so ayun guys, nakakuha pa ako ng isa pang booking pang sabay. Grace Park naman yung isa. Sir, thank you sir.
Tmaak.
Alright, so ayun guys, nalobat yung camera ko, hindi ko na-charge. Sorry po, hindi ko napakita na na-pick up ko na yung item dito sa may Santo Cristo pala to guys, Santo Cristo. Yan. So na-pick up ko na yung item guys, dadalhin ko lang siya ng Grace Park. Wait lang po sir.
So around four point seven kilometers. Ayan, medyo malapit lang siya, sixty pesos. All goods. Sa mga guys. So ayun guys, dalawang booking na naman yung pinick up natin. So same location lang din naman yung ano, yung pick up location. Magkadikit lang. Pero yung drop off medyo magkalayo. Isang Grace Park, isang Potrero Malabon. Actually, malapit lang din yun. But anyway, tara. Eh, di-deliver na natin to kaagad para wala na masasabi yung mga customer, sabihin mabagal tayo. <laughs> Nagagalit eh, no? Sabihin nila, ang tagal-tagal mo, saan ka ba nagpupunta? Shh, shush. Ito, ito yata yun. one three six. Ah, ito. Ito na nga. Ito, ito. De Jesus. Alright, so ayun guys, tapos na natin i-deliver tong items dito. Alright, so ayun guys, item drop off na po. Na-drop na natin yung item dito sa may Grace Park. Grace Park pala, no? Sa may bali wrong pin siya guys, pero okay lang. Kasi pa yung wrong pin niya, eh, pa-abante naman sa second drop off location natin. Eh, hindi na tayo ikot-ikot ng ganun. Pero okay lang. So, didiretso tayo sa kabilang booking. Hello po, good morning, Lalamove po.
Opo.
Sir, anong kulay ng gate niya, sir?
Palabas na po.
Kulay green po ba?
Yung sa may tindahan na ano, Rose Store.
Rose Store, saan kaya yun?
Oo.
Ay, Rose. May Rose. Wait lang sir, di ko makita yung Rose eh.
Oo. Dalawa kasi yung fifty-four, magkadikit lang yun, yung may tindahan tapos yung may tindahan.
Ah, itong may tindahan. Ah, okay.
Sa may tindahan.
Nandito naman na ako. Sir, lalabas naman kayo sir eh, no?
Opo.
Sige, sige po. So ayun guys, nandito na tayo sa ating drop off location. Hintayin na lang natin lumabas si sir. Ay, ito na pala si sir.
seventy-eight lang sir ah. seventy-six lang po. Okay sir, thank you. Alright, so yun guys, item drop off na po tayo. So this is it for today's video mga katimak. Eh, magkita-kita na lang tayo sa mga susunod natin vlogs. So since nandito na ako malapit sa lugar namin, eh uuwi na ako, 'di ba? Naglolo ko na rin tong camera ko. So ayun guys, bye bye guys. Thank you for watching. See you sa next vlog. Bye bye. Peace.